Usa sa mga lugar nga dagsaan panahon sa Holy Week sa Dakbayan sa Sugbo ang andam na ug bukas alang sa tanan. Atong Sairan sa report ni Femery Dumabo. Adunay mingaw nga dapit ug gahaom alang sa pagpinitensya sama sa Via Cruces o Way of the Cross. Yano lang ilang matag matagistasyonan sa so cross sa Missionary Society of the Philippines. Apan ang kainit sa panahon ug igong distansya ni Ini. tukma alang sa magpinitensya ning Simana Santa. Di pila lang ang pundok sa Servant Community sa Blessed Sacrament Chapter ng mipahigayon sa ilang tinuig na dalan sa cross. Laing balaan ni Dapit ng Sagad hugupan usab sa mga katulikong nga sa tinuig nilang pinitensya. Ang Tabor Hills nga nahimutang sa barangay Talamban sa Dakbayan sa Subo. Gipaabot nga dasukan sa mga katuliko ang dapit ning panahon sa Simana Santa. Gilagwe ni Father Noel Serna, OAD nga hao mang tabor hill sa mga kristyanos nga muhimo sa tinuig nilang pinitensya o pamalandong ning si Manasanta. Busa aw niya nga mobisita sa mga dapit nga balaan aron mamalandong. Remind all the Catholics that yeah, it is our obligations in ourselves no to nga unta uh, nga to participate to make this holy week holy in ourselves of course through prayer meditation and contemplation. That's why Tabor is very open. Jesus sacrificed himself for his greatest love to all of us so that we will be forgiven from our sins. Subay so, by sa Semana Santa, may mga oras sa pagpangumpisal nga gitak og mas dagha mga pari nga magpakumpisal. Sugod sa Miyerkules Santo. Sugod so karong adlaw, Lunes Santo, bukas kini sugod sa alas 5 sa kadlawon hangtod na sa alas 10 sa gabi. Gipatinaw ni Father Sir na nga ang pagpangpisal kabahin sa pagtimaan sa Semana Santa nga ayon lang nga pahimuslan sa matag Kristohanon. We do this uh, to lead the people to be more intimate in the celebrations of the Holy Week. Nga mafeel yun nila ang, ang the celebrations of the passions no, of the Lord. To recognize our own weaknesses and limitations through the sacrament of confessions as the church is requ requesting us that at least once a year we submit ourselves to the sacrament of confessions obani marlon milgazo ogrod prado family dumabok balitang bisdak